Ng momento.
Hindi, okay lang yun.
Ah, oh, sige. Ay, may momento siya. May surprise si Doc.
Ganito yun. So,
Meron siyang something for, For
Pag ko. Sabi pag ko. Just, ano, give your message for me. So, ito may dala. So, ako, ang napili ko is something special. Kasi it's from my mama, no?
Talaga?
Suot ko siya kanina. So, sabi ko, bibigay ko sa kanya kasi kung nakilala siya ni Mama, magugustuhan siya ni Mama.
Ano ba yan? Nakakaano naman.
Ano ba yun?
Parang daughter ka niya. Parang kapatid ka niya.
Suot ko to kanina. So, ito, brooch siya na palaka.
O, kasi ito palaka. Ito
Chusera ka kasi. Chusera. Chusera palaka. Palaka. So, ito yung ibigay ko sa kanya, no? So, take care of this one. Kasi kay mama to, no? Basta, ang masasabi ko is, soar high and lahat ng dreams mo, achieve mo lahat.
Ano ba yan? Pinapaiyak niyo kami.
Nandito lang kami kung may problema ka, just message us. Puntahan ka namin. And then, basta all the memories will be treasured, no? And friends.
Hard for me to say how I wish you
Love you. Ingatan mo ko, ha?
Tomorrow seems so far away.
Baka mamaya makita na.
Daddy. You and I will always be in love forevermore. Don't leave me with just memories.
Yes.
Sasabihan niyo ako.
Since na nag-start ang nakilala ko siya during TLRB, KPCC, isa lang ang masasabi ko sa kanya, he never say no. Basta kaya niya, basta pwede siya, saka basta kwan na may meron ka.
Wala, he's a very good friend actually, si Nicole. And ang masasabi ko sa kanya, very transparent siya. And last night, nung hinatid namin siya, nagpalit ng sabi ko sa kanya, oh, mababawasan na naman kayo. Pero
Namimiss namin yung opportunity na makasama ka pa namin na matagal. Ang wini-worry ko is that mag-iisa ka doon, probably malulungkot ka.
Maraming salamat po for inviting us here and salamat dahil hindi namin ma-miss yung opportunity na makapag-express din kami ng something that we experienced over you nang tayo ay magkakasama. Well, Nicole is a very good person. Yung mga tawanan natin at ang mga luha na nagpapakita na totoong tao talaga si Nicole or Jonathan. Okay, so it is what you see sa kanya, no? It is what you see, is what you get from Nicole. At ano siya, naalala ko yung sabi ng wife ko.
Niya, siya kaagad yung kauna-unang taong tumakwal po sa amin. Nagdala po siya ng pagkain sa labas ng aming bahay. Groceries na iniwan niya doon. Dahil kasi nagkaroon ng kami ng ano eh, ng insidente na hindi talaga namin naiwasan na nagka-COVID.
Lagi. Siya talaga ang the very first person na very welcoming yan siya. Tapos friendly. Kaya huwag mo sabihin na hindi ka friendly, girl.
Oo, kaya nga.
Kasi you're so friendly. At sa lahat sa inyo, talagang ikaw at saka si mama ko.
Natin iiwan kay Nicole. At ayun, kasi nung siguro hindi ako mapapasali sa TLRB kung hindi kay Nicole. Kasi siya talaga yung parang ano sa akin talaga, nag-encourage na sumali sa TLRB, tapos nag okay na malakas ka na. Ayun, I will always pray for you at nawa maging maayos yung journey mo, yung na maging successful ka talaga. At <laughs> so yun.
All out siya, napapansin ko all out siya sa trabaho sa KPCC, mga sa board nila. Talagang ano siya, ang galing-galing. Tapos, yun, friendly po. And <clears throat> ang gusto
Hindi to ulit, magkikita-kita pa tayo ulit sa sunod na mga panahon. So maraming salamat. By the way, si Nicole, sa mga naging kasama ko, tayo lahat, pagka nakikita niyo tahimik ako sa Facebook, 2 araw na wala akong my day, kaya makikita niyo ngayon, lagi ako nag-my day. Nag-message sa akin, Daddy Ali.
May ganun siya.
Oh,
Kaya nabuo ang lutang. Kasi yun nga, mga unang kape-kape yan, di ba, Ate Colin, no? Sa ano?
Salamat.
Ano? Ah, kape pa. So ano oras kayo alis na? Alas 11.
Nilalagyan na ako. Sinasawsawan na.
Hindi ka na babalik eh.
Come on, come on.
Ang uwi na natin, di ba?
Ay, uwian ngayon, actually.
Oo, mga alas 2 ngayon.
Ah, wala kang biyahe.
Dahil